Hello, mga kaidol! Maayong buntag sa inyong tanan diha, mga kaidol. Kumusta naman ang akong mga kaidol nga gwapo o gwapa? <laughs> Oh, hi! <laughs> Mga kaidol, naaday ko diri karon sa Barangay Punta Silom, diri sa Purok 6, diri sa dungguanan sa mga mananagat, mga kaidol. Luoy kayo ang mananagat, mga kaidol. Kay wala gid sila kuha, mga kaidol. Oh, istoryahon ko ni akong kaidol nga gwapo. Oh, idol. Ikaw ako istoryahon, idol. Unsay mo kay istorya, idol?
Ah, mayroon gyapon.
Wala gi kuha, idol.
Wala gyud.
Way kuha. Oh, tura ako, mga kaidol oh. Mga kaidol. Walang huli.
Walang huli, mga ka-idol.
Oh, walang huli ko mga kaidol.
Idol, oh.
Oh, tura ako, mga kaidol oh. Luoy kay tanan, mga kaidol. Oh, walang huli. Oh. Yung mga kaidol natin, yung mananagat, kawawang kawawa talaga, mga kaidol. Walang huli. Paano na ang mga pamilya nila? Wala silang bigas, walang kakain.